Oktubre 23, nandito po tayo sa Barangay Tampac 1. At ating makakapanayam ang barangay secretary na kasama ko rin sa Boses ng Sambayanan. Ewan ko ba, parang may pinagtataguan. <laughs> Magandang hapon, Sec Joseph Limon.
Magandang hapon, kasama Jigs. Magandang hapon sa inyong lahat.
Ayan. Eh, tatanong ko lang kung dito po sa Barangay Tampac 1 ay nakakuha na po ng pinamimigay na ayudang binhi ang mga magsasaka dito.
Marami na, kasama Jigs, ang mga nakakuha din eh, na mga binhi.
Kayo po ba ay nakakuha na rin?
Partikular, yung mga nauna nang nagpalista, sila yung nakakuha na ako, nakapagpalista ako noon eh.
Kayo po nakakuha na. Ano pong binhi ang kinuha ninyo?
Yung naibigay nila is RC 620.
620.
Ano ba yun?
Hybrid ba yun?
High bird?
Ay, hybrid.
High bird.
Bagong binhi.
Bagong binhi yan.
Mga gaano karami po yung naibigay sa inyo?
Yung nakalista sa akin is 12 kilos lang.
12 kilos.
O, pang tanim. Pero ang plano ko ay magsasabog tanim ako, eh, maghanap ako ng karagdagan niya.
Karagdagan. Ayan. So, ngayon nyo pa lamang itatanim itong ano tawag? Hybrid?
High bird.
Hybrid.
High bird.
Bagong binhi, no?
RC620. Bago ito.
Bago.
Galing Indonesia ito, alam ko eh.
Ayun. O sige, maraming salamat, Sec.
Okay.
Baka meron kang gustong batiin.
Binabati ko yung mga masugid na taga-subaybay ni Kasamang Diego <laughs> sa kanyang programa.
Okay, salamat po.
Okay, maraming salamat.
Atin naman makakapanayam ang kagawad na humahawak po ng komite sa agrikultura. Siyempre, walang iba kundi si Kagawad Cesar de la Cruz. Magandang hapon sa iyo, Kagawad.
Magandang hapon naman, Ka Diego.
Opo. Kailan po ba nagsimulang mamahagi kayo ng binhi dito sa inyong mga magsasaka?
Hindi po ako nagkakamali noong pong October 16, Miyerkules po kasi yon. Nagpalista po doon yung mga magsasaka na makakakuha po ng mga binhi. At pagkatapos po nilang makapagpalista doon at makapirma po, ako na po mismo ang nangunguha po ng binhi doon sa Center Co-op na para naman po sa ibaba po dito sa aming na barangay.
Anong araw din pong yon?
Miyerkules po, kinabukasan po.
Kinabukasan.
Apo.
Mga ilan po itong mga nabigyan na po natin ng binhi? Ilang magsasaka na?
Hindi po ako nagkakamali, mahigit na po silang kwan, mga Mahigit po na, bali, ilan? 80 po, 80.
80.
Opo, 80.
So, meron pa po bang second batch?
Meron pa po.
Mga ilan po yung second batch?
E di, sa pagkakaalam ko po, baka po na bukas, yung po mga hindi po nakapagpalista rito, pupunta po sila bukas doon sa DA office upang doon na po sila magpipirma at sila na rin po ang mamimili kung ano po ang nagusto nila doon na variety. And then po, ako na po siguro ang maglalabas na naman ng lahat ng binhi na pupunta ko na po dito sa aming barangay.
Mga ilan po pa po yun?
Opo. Eh, baka mahigit pa po siguro kwan po yun, mga mahigit pa 100 pa po siguro.
Ah, mahigit 100 pa po.
Opo.
At nabanggit po sa atin ni Sec Joseph Limon, yung high bar.
Opo.
Bagong mga variety po ba ang mga pinamimigay ngayon? O meron pa rin yung mga dati na?
Sa pagkakaalam ko po, meron pa po siguro mga, yung po mga dati, halimbawa po siguro, SL8, SL19, baka meron pa po siguro na ibang varieties. Malalaman ko rin po bukas kung ano pa po ang mailalabas ko po bukas dun sa kwan.
Pero puro hybrid po, no?
Opo, hybrid po lahat.
Puro hybrid ang pinamimigay.
Opo. Opo. Opo, hybrid po lahat.
Ayan. O sige po, baka gusto niyo pong kausapin yung mga magsasaka na naghihintay pa ng kanilang binhi.
Ay, opo. Ang masasabi ko lang po, kung sino man pa po ang hindi po nakapagpalista doon sa Tampac Uno po noong pong Miyerkules, po pwede po kayo magpunta po o magtungo po kayo sa DA office bukas. Nandun po ang sa ating technician na si Ma'am Belinda Repuerso.
Maraming salamat, Kagawad.
Maraming salamat din po, Naka Diego.